Huwag ka manghabol. Natanong ko lang sin saan ang bahay ni ay Ma'am Del. Oh. Madaan lang ako ay ano na yun. Tak inhabol ako, walang hiya. Nangahabol guys. <laughs> Nangahabol. Guys, deliver na tayo ngayon, halaya. Lakad lang tayo guys kasi wala na tayong motor. So dalhin muna natin sa bayan.
May order si Kuya Randy. Dadala mo natin dito, nasa bayan ako guys. Pamilihan Nagasan. Si Boss Randy po. Si Boss Randy. May order niya. Guys, Pangi naman, Pangi. Ah, Barangay Pangi. Barangay Pangi tayo guys. So guys, dito tayo sa Barangay Pangi. Ayan, nandito ako malapit sa tulay. May nag-order sa akin dito guys, sa uh, isang creator, isang vlogger din. Si Ma'am Del, ayan, pakipollow siya sa Facebook po. Papagtanong natin yung pangalan niya. Lampas tayo guys, nagtanong tayo dun sa doon sa babae na yon, kay ate. Lampas pala. Doon pala guys yung uh, mga Salazar daw. Yan, shoutout sa mga taga rito, yung mga family Salazar, ayan. Especially kay Ma'am Del Salazar. Ayan, follow nyo siya sa Facebook. Yan. Nag-vlog din siya guys. Suporta.
Saan dito? Naliligaw na yata tayo. Pilipinas na ba to?
Huwag ka manghabol. Natanong ko lang sin saan ang bahay ni ay Ma'am Del. Oh. Madaan lang ako. Ay ano na yun. Takinabol ako. Walang nga. Ngahabol guys. <laughs> Ngahabol. Baka dito na yung bahay ni Ma'am Del. Tapo! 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 Tulog ang tao, guys. Tapo! Te! Tapo! Dito po yung bahay ni Ma'am Del? Kayo po si Ma'am Del? Ayun! Oh. Natagpuan ko na. Doon ako na, napapunta po ko sa kabila ay. Doon sa may tulay doon. Oo. Ay, dito pala yung bahay ni Ma'am Del. Oh, ayan, oh, may order sa atin si Ma'am Del. Ayan.
Live ka?
Oh, hindi po, naka ano lang, vlog lang.
Naka-video lang.
Ayan si Ma'am Del. Yung nag-order sa atin ng ilan po sa iyo, Ma'am? Lima po, ano?
Oo.
Lima. Yan, kaya na po makakuha din ay.
Bagong ano yan?
Opo, bagong luto po yan eh. Ang ganda naman ng houses nyo. Sana all. Ayan si Ma'am Del Salazar, guys. Pakipollow siya sa Facebook. Yan, baka may YouTube din si Ma'am. Tatanungin natin mamaya.
Ayan. Nabulo ko ng baka doon. <laughs> Kaya pang baka yun.
Ay, hindi man sa akin yun.
Parang galit sa akin. <laughs> Ayan, si Ma'am Del guys, uh, paki-follow siya sa Facebook.
Ay, hello.
Ayan.
D L Vlog yun.
Ayan, na-attach ko na lang yung kanyang ano, profile.
Oo.
Ayan. Paki-follow po guys, yan. Tulungan lang dito sa Marinduque, tulungan lang tayo.
Nag-order ng ano,
Nag-order si Ma'am sa akin na halaya. Oh.
ubing halaya.
Purong halaya yun, purong ube.
Ha?
Naka-vlog din yun. Pati paghukay ko ma'am, naka ano.
Ay, ikaw ang nag-ano nun?
<laughs> Ayun.
Ah.
Ma'am, pakikuha na lang po yung ano dyan ay. Yung lima. Ayun nga pala sa sa, sa Tabyunan Vlogs nga pala, guys. Ah, uh, medyo busy pa po siya ngayon.
Ah.
Bali ngayon.
Shout out kay ay, D L Vlog, D L Vlogs ano?
<laughs> Ayun. D L Vlogs po. Oh. Ayan, nag ayun.
Ng ano, Marinduque din.
Hello po, shoutout po sa mga followers ni Ma'am. Ayan. Sana suportahan niyo din ako. Uh, baka sakali din maging kagaya natin yung ibang mga ano.
Oo.
Makabili din ng bigas.
Oo nga no.
Ayan.
Pabili ng bigas.
Ayan, sa mga followers ko, ayan, short, si Ma'am po, paki-follow sa Facebook. May YouTube ka po, Ma'am?
Wala. Wala pa kasi mula pa lang.
Uh, ayan. Uh, antayin niyo yung YouTube ni Ma'am. Suporta lang dito sa Marinduque.
Malay mo.
Ayan. O, di ba po?
Swerte-swerte.
Ayan. <laughs> Sige po, salamat po, Ma'am.
Ah, ah, thank you.
Thank you po.
Salamat.
Okay. Ayan, salamat kay Ma'am, ano, kay Ma'am Del. Ayan. Nag-order siya sa akin ng ano. Thank you po, Ma'am ulit. Thank you.
Ah, ah, thank you.
Thank you po. Salamat. Ayan, malaking bagay guys yung ganito, yung mga ganitong klaseng sitwasyon. Halimbawa, dito sa Marinduque, dito yung mga vlogger dito tulungan. Tulungan dito, kumbaga ay welcome sa isa't isa kung magka-collab. Hindi man yung supladuhan dito. Dito mga pakumbaba rito yung mga tao. Hindi makagaya nung ibang... Pero meron dito, meron dito suplado. Kilala niyo yun sigurado. Nandito ka na naman, nakaharang ka na naman. Ano, kita? Ay, ano na tayo? Ano kita? Uy! Huwag ka dyan. Ay, madaan ako ay. Ang lakas ng... Ang lakas talaga ng trip ng baka. Ayaw ko padaanin. Ayun. So ayun guys, uh, supportahan nyo rin po si Ma'am Ma'am Del. Del uh, Vlogs ba yun? Si Ma'am Del. Ah. Ayan. Dito sa Marinduque guys. Masarap maging creator din. Yung iba marami ka nakikilala. Hindi lang uh, hindi lang yung basta vlog ka ng vlog. Nagkakaroon ka pa ng maraming kaibigan dahil yung mga kapwa mo creator nagiging kaibigan mo, nakikilala mo, kahit hindi kayo magkakilala, pag nagkita-kita kayo, para kayo magkakilala matagal na. So yun guys ang pinakamahalaga. Yung pagiging magkakaibigan. Tapos tulungan, followers to followers yan. Punta na tayo ngayon sa Barangay Masiga naman guys. Kay Ma'am Lani Soleta, yan puntahan natin.
Malaki aso. Chuchu!
Ayan, si Sir, wala, wala pala si Ma'am Lani. Ayan, si Sir na lang yung nag, ano sa akin. Bayad na yan. Shoutout po kay Sir, tsaka maraming salamat na naman sa kanya dahil nakatulong na naman sa akin. Si Ma'am pala nasa Manila na, Ma'am Lani, yan. Shoutout po sa kanya. Tsaka ingat, ingat. <laughs> Tsaka advance Merry Christmas. Ayan, salamat po sir ha. Bali, ano po, wala akong barya eh. Ulitan po. So yung guys, ngayon pauwi na tayo. Na-deliver na natin yung last na halaya. Uh, twelve pieces yun guys, twelve tab yun. Bali guys, twelve pieces yung order ni ma'am. Uh, binayaran sa atin one thousand two hundred. Nagbigay ng uh, one hundred pesos para doon sa papasko na po sa akin ni Ma'am, Ma'am Lani. Ayan, salamat po kay Ma'am Lani. Maraming maraming salamat sa kanya. Ayan, pauwi na tayo guys. Ayan. Ayan nga pala guys, uh, shoutout nga pala kay Brian Nipay. Yan, si Brian Nipay. Tsaka sa family niya, sa mga anak niya, ayan, sa asawa niya, buong family. Salamat po sa panonood ng vlog ko. Yan, tuloy lang po sa suporta. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo guys lahat. Thank you for watching. Yan, shoutout po sa lahat guys. Maraming maraming salamat po. Advance Merry Christmas po sa inyo lahat.